Sana ang mga anak mo ay abutin ka pa ng mapagtapos mo ng pag-aaral. Salamat sa iyo, anak.
Diyan lang po kayo, Lola Ane. Diyan lang po kayo. Ah, nahugot pa ng cheque. Wait lang. Gabi na, wala nang palitan yan.
Lola, may cheque si Lola.
Ah, next, ang kanyang butihin, napakabuti ng kanyang tatay, si Tatay Julian Panaglima. Buti na lang sarado ang sabungan ngayon. Nakaatin to, nakaatin ngayon to.
Ah, di ko kilala yan.
Again, special na mensahe para kay Tatay Julian sa kanyang butihing tatay. Mensahe lang, mensahe, message.
Ha?
Limang libo yan, message.
Ano? Ayun.
Message lang, special message.
Oh, para kayong mga anak ko, dapat bago sabihin mo sa anak mo ay bago mag-asawa, ay magsasabi muna sa ama. Baka hindi, asawa lang asawa, eh. Eh, eh, kayo mga apo, eh, kayo, kung kayo maalam, ay ingatan ang tatay.
Iba naman, iba naman, iba naman.
Mabait yan.
Sobrang sweet, ang ganda, may natutunan ako. <laughs>